Pinakita kanina ni Chairperson yung resolution na napaka- nakapangalan sa inyo, correct?
Opo.
Uh, bakit kayo nag-apply ng resolution? Because in the resolution, paki-flash nga, nakasulat doon, applicant eh. No?
Ah, Your Honor, um, bilang incorporator po ng Baofu po, ah, tinulungan ko po sila magsik tinulungan ko po sila na ipakilala din po doon sa previous po na administration po para po doon sa Lono po.
Tinignan ko kasi itong incorporation papers ninyo and then meron isang ah, Wang Jiang, uh, one of the incorporators na uh, interestingly, Cypriot. I-flash lang namin. Lumalabas yung kanyang capital is only one point two million. No? Ang asset niya is only, I'll, I'll flash it, no, but I'll dictate it for now. one point two million in asset, zero liabilities, one point two in equity. Do you know si Miss Thelma Laranan?
Your Honor, hindi po.
Siya yung president uh, ng Hongsheng. President, treasurer, chairman of Hongsheng.
Ah, Your Honor, hindi ko po siya kilala.
Hindi mo siya nakilala?
Hindi ko po siya nakilala.
Sino kausap mo sa Hongsheng? Kasi siya yung president, I would assume siya yung president.
Ang
Siya yung uh, chairman, siya yung treasurer. I would assume siya yung lalapit sa inyo para kumausap. So sino kausap niyo sa Hongsheng?
um, Your Honor, meron po isang Chinese, ang pangalan po niya ay Shi Chun Chan. Po doon sa Hongsheng, siya po yung lumapit po at bilang incorporator po ng Baofu, tinulungan ko lang po sila na ah, makilala po ng previous administration po.
Si Si Chun Chan.
Opo.
Wala dito sa incorporation ng uh, papers ng Hongsheng eh. So never niyo nakausap si uh, Thelma Laranan.
Never po.
Okay, kasi nung pinap nung chinek namin sa Google Earth at uh, nag-check kami rin ng uh, itsura ng bahay niya. And this is subject for validation, Madam Chair. Pakilabas nga yung picture ng bahay ni Thelma. In, in- ang registered address ni Thelma is in uh, number one two eight Purok two, Castillo, Concepcion, Tarlac. Yan, we we do we nag-Google Earth kami and then we did the street view. The next slide. Ito yung bahay ni Thelma, yun, oh, one two eight. No? So ito yung nagli-lease doon sa Baofu buildings na renade nung uh, twenty thirteen. So parang uh, para sa akin, pag tinignan ko, Usec Gilbert, parang parang hindi yata papasa ito as POGO operator, no? So never nyo nakausap si Thelma Laranan.
Ah, Your Honor, hindi ko po siya kilala at never ko po siya nakausap.
Oo. Ang contact lang ninyo ay si Shishu Chan.
Opo.
Okay. Eh,
Siya po yung lumapit po sa akin, Your Honor. Pinakilala ko lang po siya sa previous administration po.
okay. Anong position ni Shishu Chan sa Hongsheng?
Um, ang pinakilala po niya sa akin, siya po yung sa Hongsheng po, ah, nagpapatulong po na ilapit po sila sa previous administration po. Yun lang po yung,
Yeah, but anong position niya doon? Is he the general manager? Anong anong position niya?
ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
And then kanina na mention ni um, Madam Chair si Walter Wong.
Opo.
Walt, sino si Walter Wong?
Si Walter Ong po, lumapit po siya sa akin February twenty-seven po yata this year. Yung last po na punta po niya sa akin sa opisina po. May pinapareceive po siya isang statement po na sinasabi po niya na wala pong nangyayaring torture ah, at hindi po totoo, hindi po totoo yung mga allegations po.
He's connected to Zuyan.
Zone one po. Opo.
He's connected to Zu. He's a general manager, Zuyan.
Opo, he's the general manager.
At kanina, Madam Chair, interestingly, yung pinakita niyong P L D T, can you flash? Hindi siya general manager ng Hongsheng, but ah, general manager ng Zun Yuan. Can we flash that? Yung but general manager siya ng Hongsheng. So si Walter Wong, is he working for both companies?
Ah, Your Honor, ah, hindi ko po alam at dahil po hindi po ako involved po sa POGO kaya hindi ko po talaga alam po, Your Honor.
Kasi dito ang representation niya is Hongsheng eh.
Ah, Your Honor,
So he's representing Zun Yuan and in the papers, Hongsheng rin ang kanyang representation. Uh, balik tayo. Uh, ano.
opo.
Yan.
Your Honor, hindi po ako involved po sa POGO kaya hindi ko po din talaga po alam, Your Honor.
Uh, all right. But this person, Madam Chair, puts them, is connect, is itong taong to, is the connection between Hongsheng and Zun Yuan because of this document. So, Ma- Ma- Madam Chair, that's uh, for all for now, and I'll just continue my questions uh, as we go along.
Thank you, Sen Sherwin. Um, I have one more follow-up question kay Mayor. Pero, ma'am, um, napapansin nyo naman na ah, kami po ni Sen Sherwin and the chair uh, are treating you with all uh, due uh, respect bilang katrabaho namin sa gobyerno. Pero napapansin po namin yung ibang mga sagot ninyo na batay sa dokumento o batay sa common sense, whether kaugnay ng pagiging representative nyo sa Hongsheng na nandun sa dokumento ng munisipyo ninyo bago kayo mayor, or yung fact na alam niyo yung detalye ng hog raising business nyo dati, pero hindi nyo masabi yung usaping kaperahan dito sa dito sa Baofu na higit na napakalaking pera or other matters uh, na mukhang hindi accurate or hindi makatotohanan ng pagkasagot. So I would uh, I would really request the good mayor, uh, hindi lang dahil pare-pareho tayong nagtatrabaho sa gobyerno and usually we show each other mutual respect. Pero dahil din nanumpa kayo kanina na you will tell the truth in this hearing, to please be more candid with the committee. Um, dahil y- y- you uh, you you know bilang local chief executive na sa ganitong mga pagdinig dito man sa Senado or sa Municipal Council, we expect to tell each other the truth. So pakilang uh, Mayor, no, a, a bit more candor than you have shown uh, on some of the important questions uh, so far. Uh, kasi yung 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 sinabi ni Sen Sherwin kanina na uh, ayaw natin na sino man ay, again, sabi niya din niya kanina, excuse the term, ginagago ang sino man. Most of all, tayo po dapat ay nagsasabi ng totoo sa isa't isa. So, uh, a, a last couple of co- follow-up questions, Mayor. So, una, I need to ask, sa birth certificate po ninyo, yun pa, yung mga tanong kanina sa mga tao. Birth certificate po ninyo, dalawa ang kapatid nyo at pangalawa kayo, uh, middle child kayo. Tama po? Your mic, ma'am.
Your Honor, ang alam ko po, isa lang po ako sa nanay ko po.
Okay, pero pag uh, panghawakan ko pa rin yung uh, kopya namin ng birth certificate ninyo, di umano doon sa birth certificate, dalawa ang kapatid nyo at pangalawa kayo. Uh, ano po yung pangalan ng mga kapatid nyo?
Ah, Your Honor, yung kapa- ako lang po mag-isa po sa nanay ko po.
Uh, me- meron ba kayong mga kapatid o half-siblings sa ama ninyo?
Sa ama po na half-siblings po, meron po.
So ano pong mga pangalan ng mga half-siblings ninyo sa inyong ama?
Ah, Chinese po sila.
Anong mga pangalan po nila?
Ah, Guo Xiang, Guo Jianglong.
At ano pa yung isang pangalan?
Your Honor, yan po.
Isang pangalan lang po yun.
Opo, Your Honor, yan lang po.
And then yung isa pang pangalan ay?
Guo Jianglong.
So isang pangalan lang. So ano yung pangalawa? Dun sa dalawang half-siblings nyo sa ama nyo?
Ah, ang alam ko po, Your Honor, isa lang po siya.
Isa lang.
Opo, Your Honor.
Babae po ba o lalaki?
Lalaki po, Your Honor.
Siya ba si Seimen Guo?
Ah, hindi po, Your Honor.
O bagamat babae ito, siya ba si Sheila Guo?
Ah, hindi po, Your Honor.
So nasaan na po yung, is, yung half-sibling nyong iyon sa ama ninyo?
Ah, may sariling family na po, Your Honor.
Andito ba sila sa Pilipinas?
Ah, Your Honor, sa ngayon po, wala po.
Nasaan po sila?
Um, ang alam ko po, nasa China po.
Sa China. Alright, Mayor. Yung ama po ba ninyo ay Chino rin?
Um, ang ama, ang alam ko po sa tatay ko po ay half Chinese, half Filipino po.
Half Chinese, half Filipino. Okay po. Ngayon, ma'am, may ipa-flash po akong ah, helicopter R P C one nine zero two na kulay metallic gray. Sa inyo po ba ito?
Metallic gray po, hindi po.
Ah, so may chopper kayong ibang kulay.
Ah, Your Honor, ah, opo, pero naibenta ko na po.
Ah, anong kulay nung i- chopper ninyo?
Ah, Your Honor, black po.
Black. Kanino po ibinenta?
Ah, binenta ko na po sa isang British po na company po.
Anong pangalan po ng British company?
Ah, Your Honor, kunin ko lang po yung exact name po, ipoprovide ko po.
Alright.
Opo.
So, intayin po namin yon during this hearing. Actually, now that I look at it, metallic gray ba to or black ba to?
Opo.
Baka ito naman yung chopper nyo na ibinenta nyo sa British company. Mukhang metallic, mukhang itim na mukhang may pink stripes. Stripe? Ito po ba ang chopper nyo?
Opo, black. Ah, Your Honor, black po siya.
Yes. Ah, itong photo ay pwedeng magmukhang black din. Ito ba ang chopper nyo? Kung, kung itim ito tapos may pink stripe, ito ba yung chopper nyo dati?
Opo, Your Honor, yan po yung chopper ko po dati.
Eh akala ko po, sabi nyo kanina, lalo na ngayon post-COVID, mababa ang kita sa hog raising kasi unstable, fluctuating ang prices dahil sa African swine flu. Pero nakabili kayo noon ng chopper?
Ah, opo, Your Honor, before pandemic po.
So anong taon nyo ibinili yung dati nyong chopper?
Ah, kung maalala ko po, Your Honor, ah, bago po twenty eighteen po.
So mga twenty seventeen.
Tw- baka mga twenty eighteen, twenty nineteen po. To-double check ko po sa record ko po dati po, Your Honor.
Alright, salamat. At kailan nyo binenta sa British company?
Ah, recently lang po.
Anong taon po?
Ah, this year po.
twenty twenty-four.
Opo.
Alright, salamat. So, dako naman po tayo sa mga tanong para sa PAGCOR. Ah, yes, of course, Sen Sherwin.
Madam Chair, just a quick uh, interjection uh, with your with your permission again. Uh, just want to ask uh, si Mayor Mayor Alice, may, may negosyo kayo sa Valenzuela?
Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po.
Walang ganyan na company in Valenzuela now and in the past.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako nun.
Okay.
Opo, pasensya na po.
Okay. Okay. And then nung pina-check ko itong fifty-eight uh, T. Santiago, um, uh, itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. So kilala ko, in other words, kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family, no?
Opo.
So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako nun.
Uh, how old were you when nung tumira ka doon? More or less.
Ti- Teenage life po.
Mga teenage, within what age to what age?
Ah, hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
Okay, but teenage. But do you know this family, yung Baile family? Do you know them?
Ah, ano pong family po, Your Honor?
Ang last name nila, Baile. Baile, B A Y L E.
Baile. Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam.
Opo.
Oo, hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or?
Ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Okay, sige.
Opo.
All right. Thank you. Thank you, Madam.